Yun mga amigo, umuwi na yung ating isang service. Uy, may huli. Nakadala siya, oh, nakadala. Salamat naman. Oh, medyo malaki pati.
Tulong, tulong.
Kay, dapat dito sa kabila ay. Ah, may lamarang pa.
Sige pa, sige pa.
Salamat. Daw, labas daw ang lamarang.
Lamarang.
Ilagay dito sa gilid. Kay, ah, nadaganan. Sige, mamaya na. Oh, kalalaki. Sige. Laki pa naman ang lamarang. Yun, mga amigo, salamat at nakahuli na ulit ating service. Hindi na tayo zero ngayong araw na ito. Yan, silid ka agad kay para hindi malambot. Galing pa naman yan sa dayo. Galing sa dayo yan. Daw, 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 daw. Silid natin.
Mga 40, 30-han, mahigit.
Wala na.
Lasak ng katong tawag na
Yes book na dahil siyo.
Ha?
Yes book na. Hindi ka basta-basta lanan ng launa siyo ba? Basta mo kibot na siyo.
May 40 to dito sila.
40?
Hmm.
Yung muna?
Hindi, 40. Sila mga bugto, mga bugto.
Bugtong na yun.
Ase, na siya ito.
Inan ang likod.
Dito na ako dito sa bayan. So, at sa buar, buhay.
Yan. Yan, nakasunod ka na dyan.
Ano ito na nga gubot na kay.
Yan. Ay, nasagot ako sa'yo sa malaki.
Uy, magilo.
May narito na ba tayo sa bali? Ayaw nga, ay, akala ko doon ako dalawa, doon ka man tumawag.
Oh.
Ayan o. Nakain ka na ba yata?
May bagong lapat, ang dumating.
Nakain na. Eh, huwag na muna, mamaya na tayo.
Dami pa naman.
Alagi pare, tapusin ko muna.
Ha? Ah, kami na.
Hindi ako kakain pare pag walang huli yung mga bata ko. Ano rin pare? Si Joyard mga tawagan mo. Kain na ako tapos ko muna. Joyard!
Ngita mo payaw niyo oy.
Yung nagbibirada na naman.
Na. Mga tawhanan ni Gwela in payaw.
Joyard!
Siyo, kayo ka bro.
Tulog na yata yun.
Duha nagtao sa ko diha ba? Ang nilubog ng pagka wag na igo.
Basta mukibot ng alaga ni Siyo, alam na.
Oy, tipo kay tipo.
Basta mukibot, alam na. Asbok na lagi.
Kuno ko na ito nito? Oso na ito niya. Sama na ito. Oso na ito nito.
Talo ko na na.
Oso. Sama na.
Talo.
Sama na. Ano na nga. Bira ko magpapalit na ko niya.
Marami daw tulingan yan paring sabi ni Barakulukula. Yung may tatlong puragnas.
Sino 40 siguro na ito no?
Pare. Pare! Dami daw tulingan niya na pwede na yung...
Ano lagi basta bayan.
Ay, kining birador.
Dami daw tulingan sabi ni Barakulukula. May mga puragnas. Daw, dami daw tulingan siya daw sa kaskas.
Bulo-bulo naman eh.
Ayaw ko na sa kasamo.
Ay, ayos ano.
Ay, tama na.
Eh, kaso lang may mga bangka ngang maliliit.
Tama na gani.
Oh, sige.
Hindi na lang.
Palalayasin natin yan, tatawag natin yan.
Tama na tama na bulo ni.
Isirkahan mo na lang pare. Tatawag natin pare. Anong buya pala yun? Androe. Ah, Andrea. Pia. Ipatong. Yan yata yung 5-6 ay. 5-6. O pag hindi yan, yung 38.
Wala nang pusing din.
Oh, 5 to 6 yata yan.
Ruta.
Yata yung 5 to 6.
5-6, 149 ang rumbo.
Oh.
Dito pala itong mga buya na to.
Sa akin, isang milya mahigit, isa't kalahati.
Di paborito ni Antonio pare.
Di ba mo mamatay taon sa gabi?
Oo nga. Iyang buyang iyang 5-6.
Gabi?
Iya, ay paboritong paborito na yan taong yun.
Abore maliit no.
Oh, mahilig siya dito sa lugar na ito, si pare ito na eh.
Di yan yung nadalubhasa eh.
Nadalubhasa.
Oo, di sa lugar na yan.
Ito kumita ng maganda.
Biya, biya.
Bay, tagumpay pala si parang Anthony. Ito ang kanyang pabahayan.
Babae nyo na yan.
Ay,
Ay,
nandito pala nagkamal ng salapi.
Kopya.
Oh, ay dito man kumita, ay ibig sabihin nagkamal.
Ati, hati no.
Ewan ko na pare, wala ko sinabing ganayon. <laughs>
<laughs> Wala pare Anthony. Paborito niya ito, di yan ah. Itong lugar na ito, mga Andrea dito.
Matindi yun. Si Antonio Magalona.
Oo. Ay, galang naroon na pala kay amigong Generoso.
Tulo na sa kanila, tulo.
Si Antonio Banderas pala pare.
Tulo na.
Antonio Banderas.
Ay, galang.
Siya, siya pala yung sa
Ay, maigi doon siya at madaling makakauwi. At maliit-liit ang konsumo, surtihin pati.
Red.
Red.
Generoso at mabilis man magkakalakal.
Ay lalo pare suswerte niyo. Talo si Antonio ngayon.
Kopya pare, kopya.
Si matindi ang kaliskis.
Matindi ang kaliskis niya pare.
Kaliskis de 5 media.
Ay, buhat ng hipog.
Manaman.
Talagang may putal pa, no?
Kopya.
Eh, binutalan pa ng kalahati.
Kopya.
Ah, eh, sige lang. Eh, baka doon na yon kikita na maganda.
Tagal naman pare itong mga bultuhang itong manghigit sa amin. Ay, yun ang hinahating namin ay. Naantay ni GR na naman yung bultuhan at nagkaya na naman si GR ng bukayo.
Ay, dito nga di wala pa din ay. Hindi pa din nakakamukha na yung pultuhan niya na.
<laughs> Wala na yung bukayo na naman pag hindi magagata.
At, Sir Pagong, Oo.
Sabi ni GR, marami daw kaya tagkukutin.
Ay, wala na pare. Naubos na. Isang balot man lang ngayon.
Dapat daw pala dinadamihan mo.
Wala, isang balot lang ngayon. Di, dinadala naman na kukutin.
Dapat pare ang binibili mo yung isang balde na doon sa Divisoria.
Baka. Ay, baka malambot na bago maubos.
Hindi pare lalambot yun. Eh, basta tatakloban mo lang yung balde.
Oo. Ayun nga dito. Isang balot. Ay, mahal din naman ang kukutin.
Saan?
Sabay, magkano rin yung isang balot? Mahigit 200.
Yung isang balde na nga naman para hanggang pag-uwi.
Aba naman, maumay na.
Baga pare ay galing sa hornuhan. Eh, inuhorno pare ay.
Oo nga. Eh, nakakaano din naman, yung iba ay walang mga laman. Daming reject.
Eh, dalahan niyo, binili mo sa kanila.
Oh, yung iba ay wala kang makain. Eh, mga reject.
Sige pare muna at kung ano ito mamayang kuya, sana ay makadali dito mamaya-maya ng maski bultuhan. Kung ano, wala, tira.
Oo naman, kung ano man ang sumibad pare, dalaan.
Kaya mo magpala dito yan.
Kaya, aba. Ay, kaganda ka naman, di ba? Sibad ka na ang bultuhan at isang tirahan lang ay dalar.
Walang problema yan. Dali yan, maski multuhan o bultuhan.
Oo. Eh, kailangan. Sana ay makasiba din. Na maalaga-alagaan.
Narito talaga, kung hindi lang pare masilig, ay tayo magkakamal ng bultuhan at ay talagang yang diyan na. Yung dos di aulo diyan na ruksan yang bultuhan ng hamagak niya. Diyan pinahirapan si Pamon.
Kamal talaga pare, ano? Ibig sabihin, madami palang huhulihin.
Marami pare bultuhan na pasibad si Pamon doon sa ulo na yan ah. Yan ay ang pasibad ni Pamon ay apat.
<laughs> Eh, maski isang piraso lang pare, masaya na.
Walang nga isang pa diyan si Pamon. Talagang lahat ay nablagot.
Nakagandahan sa ganyan na yung masisilo talaga. At madali lang masampa pag nasilo. Pag nasilo man iyon, di saglit lang talaga.
Hindi naman walang tigil ang tinatakbo doon sa kailaliman. Apat ang pulunan.
Oh, ay lunod na yun, lunod.
Nalunod siya eh. Narequest siya ng mga tao.
Patay na, tigas. Kaya ngayong malunod, pagtigil ay, dire-diretso naman ang pira.
Kopya.
Ganda sana yung ganito ah. Kaya pagkadadating ay may pasalubong agad, eh ganado ang mga player.
Bakit nakahuli ka na?
Sabi ko kung may pasalubong agad sana, ganado pa gaganahan agad yung mga player. Ay ganitong wala pang nasibad, ay di luya yung ibang player, hindi ba nabangon?
Pati na rito, may pasalubong na.
Kadali ka na dyan, Gerard?
Oo.
Ayun ang maganda.
Sa piraso.
Apat?
O mga pirit pa nga lang.
Kupay.
<laughs> Pampag-good vibes lang at masakit na sa ulo ito. Wala pa nalamon.
Asaan ka na ba na buya?
Ito sa iniwan mo, iwan naman yan itong ilaw kagabi. Itong 4.
Maganda sila dyan.
Maganda, ano Agus? Tirik-tirik na.
Ayun. Ay bakit yung sa kusiko?
May bangka yung 5, saka yung sa 120 nito, may bangka. Saka itong kwadra.
4-9. 4-10. Ay, silig diyan.
Ganda, silig dito ngayon. Ay kahapon nung alis mo rito, masama.
Mamaya, testingin mo lang mamaya kung anong oras. Silig kahapon din, yung kahapon ay malakas na.
Tingnan ko lang ito, pag wala, pati pa ulo, pasaot. At baka may kapatid pa yung bultuhan mo rito, wala pa manahila.
Oo, malay mo. Naglakaka mo lang, takas mo sa pamilya para dyan.
Naglalatak-latak naman sila. Ang ganda oh, pa norte ang ilalim. Tirik nga, alok pasulbong pa nga.
Maganda yun din magka nagbago na Juyar. Sa 14 ay may hina na rin.
Malakas pa nga daw sabi ni ano doon kagabi ay wala din sa bangka yung 1, 14 saka 1. Ang may bangka yung 5. Oh, 5 saka itong ano muy-muy na city ba yun?
City, city.
Kung ba yung bangka na ito na hindi pa ito namin?
Ha?
Kung ba ito rito?
Kao, hindi na naalis diyan. 3 araw na yan dyan.
Doon pa ito sa 5, baka kararating lang ito.
Ay, naroon din yung kahapon.
Kapwa, saka itong kwadra.
Kahapon, ay kahapon, may bangka ng kwadra.
O ito lang yata bukod tayo walang bangka at iniwan mo kahapon.
May bangka na rin yung kahapon, nakatali tinagalog, baka nagpanod yun.
Mga nagpanod, ay hindi ba nasama sa panod yung isda? Wala na nga lang nalukso.
Wala nang nalokso. Ay, wala yung boy. Mga sa gabi lang kain dito, eh. Istihan ko na lang ito.
Dito na may isa araw ay nakakahuli si Joshua. Sana may magpasalubong nga. Sabi nga ni Tarcisio, gaganahan yung mga alpa. Pag wala pasalubong ay maluluya.
Tayo naman maluya talaga pagkaganay. Kaya wala nang uruna.
Ba't nga area dagat na pain naman eh. Awa na ito mga ito.
Maraming pusit.
May nakapusit nung kagabi at malakas sa silig. Yeah, lutang nga ang mga pang pusit.
Yan ang nagaganda. Maraming may target. Marami rin sana target sa lugar na yun. Dahil sa pinanggalingan mo. At yung tinutulugan nga nung anak-anak ko doon ni Barakulkul ah. Ay madami din periti yun. Yung nasa bala ng multuhan.
Point 32. Laro lang. Ang problema nga hindi nga kaya pati ng agos yun. Kalahati ang buya.
Bakit ka na naman ang agos doon? Hindi naman tinulugan kagabi ni Barakulkul. Sabi pa, banda pa yung bultuhan doon sa kut. Bakit hindi pa kay Barakulkul yun?
Kung na isang pa yun.
Saan pa yung kay Gabriel Loro?
May pasibad si Gabriel Ono?
Nasaan pa na doon sa tinulugan ni Barakulkul kagabi?
Aba naman. Ay, tagumpay pala si Gabriel Ono. Kaya pala pinapaano ni Wilner kanina. Napunta yung Rizal.
Oo nga, awan na yun, tarpaw na yun. Sabi pa ni Barakulkul, balayo ba niya sa akin ang isda?
<laughs> Ay, baka naman di gano'ng kalakihan yun. Sa isang pa si Rizal may pasibad no?
Doon sa mga darbinera.
Ah, baka naman di gano'ng kalakihan. Mabilis na isang pa.
Ay, mahigit 200 kilos din yun.
Ah, wala. Baka talaga mabait lang yung isda. Kaya pala si Wilner sabi, puntahan yung si Rizal.
Ayun baka si Bandi Kulot. Ay, gano'ng kahaba itong budigang ito, halos baluktot pa yung buntot. Si Bandi Kulot tayo na yan, ano ah, Junior. Alas 7 nagsibra, alas 9 yata isa pa na yun.
Oo nga, may ganun nga mabait-bait. Pag nabibitik, ay yung birada nyo naman kanong nakaraang araw, eh, hindi yata nabitik yun, kaya matagal.
Pero may gasgas na mahaba yun, baka kung saan napapaghid yung hamal na yun. May gasgas na kuwan mula na doon sa luway apat na di pa, bakit ka nagkaganon yun?
Kaya wala yun. Baka may napadaan dyan na may nakatayong bakal dyan sa ilalim.
Sulbong yan, migo.
Ah?
Sulbong siguro niya.
Hindi lang si amigo na, ano, hindi lang si amigo siguro na nasa bidanan eh.
Oo.
Walang hiya eh.
Sampay, ganda ng sana.
Francis Bangka ba itong 4 kagabi, may ilaw ito?
Wala yung ilaw. Saka yung parang, ano ba yun ah, 18 yata yun. Nakuha ko lang yung pangalan. Nandun yung isang GPS ko sa robot ay diladala.
Kaya pag hindi ito nakailaw, mapapahinga kagabi.
Oo. Pinailaw ko yung mga robot ko dyan ay sa 18 yata yan.
18 ka raw.
Parang kung ano yan, pag hindi RK ay itong Martin.
Ewan na yan.
18, wala man 18 dyan. Ano ba yung Martin, wala. Gis ang nariyan. Yang pa-SD mo, Gis ang nariyan.
Diyan sa may bandang panorte ko.
Panorte mo?
Ah.
18, panorte mo sa 14. Hindi 101?
Ayan, nailawan din yan.
101.
Wala yatang Kirby yung kay lolo mo.
101 na kirbe at saka sandaan na nandun.
Ah, yung 101, nailawan na yan.
Magsiilang series na nag-ilaw sa'yo.
Ah, tatlo, dalawa.
Na nalabit?
Ala.
Ay, magganito na lang ako sa madaling araw. Nakakaharap yung bangka sa alon. Ay, mahirap yung balagbag. Yan na paano man yan.
Nasa lake din, JR, pag yung ano, yung mga hapong-hapon hanggang alas alauna yata yan, o alas 2. Pagka madaling araw na yan, lakas na, balagbag.
Lang mahirap ito. Sa umpisa lang pala at na ano na yung bangka. Eh, oh. Pero lutang lang po yan. Hindi katulad dito sa pinanggalingan sa norte ah. Baon kalahati.
Oo. Ay, lumasa lang ako at hindi man na isang piraso lang binigay sa akin doon. Kaya madaling araw, isang bigo, nalagot pa talaga, kasuhanan na lang.
So, ito ang mahirap ay nakikita mo ng isda. Ay, magsilamon. Anong gusto ko kayang pain ito mga ito?
Hintay lang ang GR ng kuwan niya.
Ayan, salamat mga amigo.
Ay, ako'y lumayas, maubos ang kusumo ko dyan. Sige, naglupad.
Ayan, umuwi na ating service mga amigo.
Talagang malaki pagka normal.
Siris!
Iya, pa pagkakaya, wala pa yata kalahating buhay yan.
Uy, lamarang.
Ay talaga pa ilulura mo talaga medyo may nasa laman tayo.
Ilang piraso lamarang?
Init.
Dalawang lamarang.
Dalawa.
Ayos yan mga paningit.
Alin, alin, monitor.
Ang mga amigo, ayos na yan, mga lamarang, may paningit tayo. O, ayan na, aba, inaabot ng alas, mag-alas 2 na. O, ganda ng sukat ng mga lamarang ngayon, malaki. Ayan na mga amigo. O yan, umuwi na ating isang service. O, yan yung nakadala kanina. Ngayon walang kumain, galing uli sa dayo. Hapon na, paggabi na uli. Alas 5:58 na ng hapon, palubog na ang araw mga amigo. Ayan o. Yan, lulubog na. Lumapit lang kami sa buya at nangungundak. Ayun, kaya lang mayroong ano, nandito si Hugan, yung aking isang pamangkin. Wala na yatang masumpong ang payaw at nagpauli-uli na, kakaunti pa daw ang huli nila.
Medyo matagal na rin sa laot, nauna sa amin yan. Yun mga amigo. Ayan, sige, pag atin na lang pa dito. Pero kung kailan tuloy nandito siya mga amigo, masama tuloy ang agos. Kaya yan oh, yan ang plaster ng aming kuwan. Yan lubid nila, oh, hindi nahigpit. Lagi nakaluwag, gawa ng kontrahan yung hangin at saka agos. Ang bangka gusto dikit sa buya. Ayan. Ayan oh. Ayan oh. Yan. Sana naman ay gumandang agos mamaya mga amigo. Ang agos kagabi parang binalian. Papayaw galing kuwan pagkagabi na. Kumbaga man yung anod ng nylon namin palapit sa payaw. Pero yung bangka namin hindi nadadala ng agos. Kumbaga man ay mahina lang. Yun, sana mamaya uli mayroon uling gabi. Ayan. Tapos na maghapon. Hindi man na zero mga amigo, nakahuli yung ating service. Pero hindi dito, sa ibang payaw. Yun, aba.
Bira na yung luwag na tamsi.
Yan na uli ang sunod nating aabangan. Kung makakahuli uli tayo sa gabi. At kagabi naman, may dalawang piraso pa kami. Yung unang gabi namin dito mga amigo, tatlo.
Sige, basta lang kaya ko garson.
Yan, bale may huli na tayo diyan na bale 9 na piraso na ang ating isda.
Ay.
Yan, may laman na parehas yan mga amigo. Ito na, yung isa puno na. Dito may naisilid na rin kami na bale 3 piraso ang naisilid namin dito. Yan. Bukod doon sa mga lamarang, medyo marami-rami din ang lamarang ngayon. Araw-araw naman mga amigo, nakakahuli naman ng lamarang. O yung kung tawagin nila sa Batangas ay maymahay or Dorado sa ibang lugar. Yun, kung tawagin namin dito lamarang. Yun mga amigo. Sige, abang-abang lang uli.
Yan.
Doon natin malalaman kung magtutuloy-tuloy na makakahuli tayo sa gabi. Yun, ngayong gabi, dalawang bangka kami rito. Yan, kasama namin si Hogan.